Mga Kawikaan, Ikalabing walong Kabanata. Ang humihiwalay ay humahanap ng sarili niyang nasa at nakikipagtalo laban sa lahat na magaling na karunungan. Ang mangmang ay walang kaluguran sa pag-uunawa, kundi maihayag lamang ang kanyang puso. Pagka ang masama ay dumarating, dumarating din naman ang paghamak, at kasama ng kutya ang pagkaduwahagi. Ang mga salita ng bibig ng tao ay parang malalim na tubig. Ang bukal ng karunungan ay parang umaagos na batis. Igalang ang pagkatao ng masama ay hindi mabuti, ni iligaw man ang matuwid sa kahatulan. Ang mga labi ng mangmang ay nanasok sa pagkakaalit at tinatawag ng kanyang bibig ang mga hampas. Ang bibig ng mangmang ay kanyang kapahamakan, at ang kanyang mga labi ay silo ng kanyang kaluluwa. Ang mga salita ng mga mapaghatid dumapit ay parang mga masarap na subo at nagsisibaba sa pinakaloob ng tiyan. Siya mang walang bahala sa kanyang gawain ay kapatid siya ng maninira. Ang pangalan ng Panginoon ay matibay na muog. Tinatakbuhan ng matuwid at naliligtas. Ang yaman ng mayamang tao ay ang kanyang matibay na bayan, at gaya ng matayog na kuta sa kanyang sariling isip, bago ang pagkapahamak ay pagmamalaki ng puso ng tao, at bago ang karangalan ang pagpapakumbaba. Ang sumasagot bago makinig ay kamangmangan at kahihiyan sa kanya. Aalalayan ng diwa ng tao ang kanyang sakit, ngunit ang bagbag na diwa, sinong nakapagdadala? Ang puso ng mabait ay nagtatamo ng kaalaman, at ang pakinig ng pantas ay humahanap ng kaalaman. Ang kaloob ng tao ay nagbubukas ng daan sa kanya, at dinadala siya sa harap ng mga dakilang tao. Ang nakikipaglaban ng kanyang usap na una ay tila ganap, ngunit dumarating ang kanyang kapwa at sinisiyasat siya. Ang pagsasapalaran ay nagpapatigil ng mga pagtatalo at naghihiwalay sa gitna ng mga makapangyarihan. Ang kapatid na nasaktan sa kalooban ay mahirap mabawi kaysa matibay na bayan. At ang gayong mga pagtatalo ay parang mga halang ng isang kastilyo. Ang tiyan ng tao ay mabubusog ng bunga ng kanyang bibig. Sa bunga ng kanyang mga labi ay masisiyahan siya.
Kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan ng dila, at ang nagsisiibig sa kanya ay magsisikain ng kanyang bunga. Sino mang lalaking nakakasumpong ng asawa ay nakasumpong ng mabuting bagay at nagtatamo ng lingap ng Panginoon. Ang dukha ay gumagamit ng mga pamanhik, ngunit ang mayaman ay sumasagot na may kagilasan. Ang nagpaparami ng mga kaibigan ay sa kanyang sariling kapahamakan, ngunit may kaibigan na mahigit kaysa isang kapatid.